Babalik po ang inyong lingkod, Deo Durano TV 2.0. Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyo lahat. Don't forget, palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Magandang umaga po sa inyong lahat. Komentaryo lang po natin itong mga balita ngayon sa ating bayan, mga kababayan. Pero bago ang lahat, tuligsain muna natin itong mga ating mga binoto na mga politiko sa ating bayan. Na imbis na pagsilbihan tayo, ay ang kanilang ginagawa ay pinag-iisipan ubusin ang pera ng bayan. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Binoto natin sila, hinalal natin sila para paglingkuran tayo ang bayan. Ang yet, ang ginagawa, inuubos ang pera ng bayan. Lalong-lalo na yung mga kontraktor na mga congressman, mga satanas, mga demonyo, mga halang ang kaluluwa na walang ibang inisip kung hindi paano ubusin ang pera ng bayan. Yan po ang nakakalungkot na pangyayari sa ating bayan. Sa loob ng 3 taon na panunungkulan ng gobyernong ito ni BBM, walang ibang ginawa kung hindi ubusin ang pera ng bayan. Ayon nga di umano kay VP Sara, ang may hawak ng budget sa buong Pilipinas ay dalawang tao lang. Si Martin Romualdez at si Zaldy Co, mga kababayan. Walang kaalam-alam di umano ang presidente ng Pilipinas. Yun ang hindi natin alam kung talagang wala ba siyang alam, mga kababayan. Kasi sa'yo nang galing ang budget, pinopropose mo, dinadala ng DBM, tinatanong ang mga department head, dadalhin sa Kongreso, o sisain ang mga department head, pati ang OVP, aaprubahan nila. And yet, binabawasan yung iba, dinadagdagan yung iba, and yet mayroon pa ring insertion, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot kasi pinalitan nila nung ang dating pork barrel, ngayon pinalitan nila ng insertion. Ngayong 2026 naman, mayroon na naman silang bago. Tinanggal nila yung insertion, unprogrammed fund naman. Ganyan katatalino ang ating mga politiko, mga kababayan. Pinalitan ng insertion, unprogrammed fund naman. Baguhin natin. Medyo nahihiya siguro sila sa taong bayan. Kaya binabago nila. Pakinggan lang po muna natin itong favorite ng song ng ating kagalang-galang na Pangulong BBM, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag.
Yan po ang kagalang-galang na kanta ng ating favorite song ng kanyang presidente, mga kababayan. So pakinggan lang po natin itong report ng Bilyonaryo TV regarding po sa listahan ng mga insertion na ginawa ni Zaldy Co nung panahon na siya ang appropriation chairman, mga kababayan. Tingnan po natin kung saan-saan lugar at kung sino-sino at tayong bayan at tanungin natin ang mga congressman kung tingnan ninyo kung mayroon bang project na nandyan sa inyo na ganitong klase, mga kababayan. Pakinggan lang po natin si Pinky Webb sa kanyang report, mga kababayan.
Ng umano'y halos 100 budget insertions ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Hinimay ng Bilyonaryo News Channel ang mga proyektong pinaglaanan nito. Yan ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
2 buwan na ang nakalipas mula nang isiwalat ni Navotas City Congressman Toby Tiangco sa isang Senate hearing ang mga umano'y 2025 budget insertions ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Nakakuha ang Bilyonaryo News Channel ng kopya ng buong listahan. 97 insertions ang nakapangalan sa kongresista. 43 ang makikita sa probinsya ng Abra, 4 sa Batangas, 3 sa Bukidnon.
Yan mga kababayan, tandaan niyo po, Abra, Batangas, Bukidnon, Cebu, Davao del Norte, Isabela. Tuloy lang natin mga kababayan, Oriental Mindoro, Occidental, Pangasinan, Romblon. Yan po ang may mga insertion mga kababayan na lugar. Ang dami.
2 sa Cagayan, 3 sa Cebu, 1 sa Davao del Norte, 1 sa Isabela, 2 sa Metro Manila, 11 sa Occidental Mindoro, 13 sa Oriental Mindoro, 2 sa Pangasinan, 5 sa Romblon at 2 sa Sarangani Province. Sa kabuuan, aabot ang total insertions ni Co sa labas ng Bicol Region sa 13.8 billion pesos.
Mas nakakapagtaka naman kung ang isang congressman na hindi tiga roon dun sa distrito na yon ang magre-request para lagyan yung distrito na yon. Yun, red flag kaagad yun, di ba?
Marami sa mga proyektong nasa listahan ay nailagay sa for later release o di kaya for bidding pa lamang. Ibig sabihin, wala pang kontraktor na nakakakuha ng marami sa mga nasabing proyekto. Pero sa patuloy naming pagsisiyasat, nakakuha ang aming team ng dokumento mula sa isang source sa DPWH ng kopya ng 4 na bidded out projects sa mga insertion ni Co.
Matatagpuan ang mga proyekto sa unang distrito ng Batangas. Tatlong kontrata ang matatagpuan sa Palico, Balayan, Batangas Road na nagkakahalaga ng 343.3 million pesos at isang road project muli sa Tagaytay Nasugbu Road na nagkakahalaga ng 86 million pesos. Ayon sa 2025 GAA, preventive maintenance on secondary roads ang lahat ng ito. Ayon sa source, napanalunan ng dalawang kontraktor ang apat na kontrata. Dalawa ang napunta sa GCI Construction and Development Corporation. Dalawa naman ang napanalunan ng Bicol Gold Rock Construction Corporation. Una nang iniulat ng Bilyonaryo News Channel na magkapatid ang may-ari ng dalawang kumpanya. Pagmamay-ari ni Gigi Ibasco ang GCI, samantalang kay Steve Ibasco naman ang Bicol Gold Rock, parehong based sa Camarines Sur. Halos lahat ng proyekto ng mga kumpanyang ito, kung hindi sa Bicol Region, ay sa First District ng Batangas matatagpuan.
Ang contractor na nabanggit nyo ay isa sa mga top contractors sa mga roads at asphalt overlay sa aking distrito at iniimbestigahan ko paano siya nakakuha ng napakalaking pondo para sa aking distrito. Siya ay contractor ng mga proyekto na ipinasok ng mga taga-regional office ng DPWH.
Sa isa pang dokumentong nakuha ng Bilyonaryo News Channel, nakita namin ang tatlong contractors sa isa sa mga inserted projects. Bukod sa GCI, kasama sa mga nagbid ang Top Tech Trading and Construction. Ang owners nito na sina El Rey Noche at Marciana Noche, matatandaang isinama ni Congressman Leviste sa kanyang reklamo bilang mga nagtangkang manuhol sa kanya sa pamamagitan ni former Batangas First District Engineer Abelardo Calalo. Ikatlo sa bidders ang St. Matthew General Contractors and Development Corporation na pagmamay-ari naman ng mag-asawang Discaya. Una nang sinabi ni former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na luto na ang lahat ng bidding sa kanyang mga nasasakupan noong nasa pwesto pa siya. Kasama rito ang Batangas. Kahit daw kasi losing bidders, parte na sa hatian bago pa man magsimula ang formal and official bidding process.
Tumutulong po yung mga distrito at saka region na talagang tulungan na manalo yung pong
So Usec, sa tingin po ninyo, anong porsyento ng mga bid ang rigged or luto na? Anong porsyento yung talagang totoong bidding talaga? O do we assume na lahat ng bidding na nangyayari ay luto na, lutong-luto na?
Sa pananaw ko po, almost 100% eh. Kasi wala po talagang ano eh, napipilitan po ang ating mga district engineer, ang ating mga regional director. Pagka po kasi may nagbaba ng pondo at hindi napunta sa kanila, eh kutakot-takot na pong panggigipit ang gagawin nito. Kamukha po ng ating mga representative. Pagka po hindi napunta doon sa mga gusto nila, eh nagagalit po.
May tatlo pang kumpanyang nakapangalan sa ibang kaanak ng mga Ibasco na kung susumahin, nakakobra ng 40 billion pesos worth of DPWH projects sa buong Bicol Region mula 2016. Ilang ulit naming sinubukang kunin ang panig ng mga Ibasco pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News.
Kaya nakakalungkot mga kababayan. Kasi nga po, bakit nga ba nangyayari itong mga bagay na ito, mga kababayan? Ha? Ang pinagtataka ko lang dito mga kababayan sa balitang ito, bakit si Zaldy Co lang? Dahil ba isa sa may-ari sa bilyonaryo si Romualdez? Ang dinidiin po talaga nila rito sa 13 billion na insertion, si Zaldy Co lang. Sa tingin mo ba talaga mga kababayan, kayang-kaya ba talagang gawin sa dami nito na kulang-kulang 100 na i-insert lahat ni Zaldy Co nang walang alam ang Speaker of the House, mga kababayan? Yan ang nakakalungkot mga kababayan. Meron po talaga silang pinagtatakpan dito mga kababayan. Kasi lahat ito ng proposal na insertion na ito, aaprubahan po ito ng Speaker. Hindi naman po diretso lang kay Zaldy Co yan at didiretso na kay BBM. Di ba po? Hindi po. Dadaan po lahat yan kay Speaker. And yet, sasabihin ng ating kagalang-galang na Speaker Martin Romualdez na wala siyang alam. Yun ang nakakalungkot mga kababayan, isipin. Bakit nagkaganon ito? Parang niloloko po tayo sa pang-imbestigasyon na ito mga kababayan. Bakit? Si Zaldy Co, hindi nga nabanggit ang mga congressman, kung sino-sino ang mga congressman na ito na involved sa insertion na ito, sa mga proyektong ito, may isa, walang nabanggit. Kahit sa Senado, wala din. Ang nadidiin, yung mga senador. Samantala, ang pasimuno ng insertion, Congressman Zaldy Co. Ngayon, ang tinuturo ng kakuntsaba ni Zaldy Co ay ang si Chiz Escudero. Yon ang sinasabi naman di umano ni Boying Remulla ng ating kagalang-galang na ombudsman, mga kababayan. At sinasabi ni kagalang-galang ombudsman, ang pwede lang ikaso kay Martin Romualdez, gross of negligence lang, mga kababayan. Sinong niloloko nila? Itong lahat ng ito na kulang-kulang 100, 13.6 billion po yata ito, in-insert na hindi alam ni Martin Romualdez, mga kababayan.
Sino kayang tanga o na maniniwala rito? Ay siguro, yung mga binabayaran nila, yung mga media, eh katulad nitong bilyonaryo, wala man lang binabanggit. Napalusutan si Martin Romualdez ng kulang-kulang 100 proyekto na hindi niya alam na ghost project, substandard. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi mahirap pong maniwala kasi sila ho yung signatory. Dadalhin ng Speaker of the House yan sa harap ng Pangulo. Sino bang Pangulo? Pinsan niya. Permado bago iharap. Permado ng Senate President, permado ng Speaker, bago permahan ng Presidente. And yet, nung panahon ng in 2024 na yan, yung budget na 2025, pumutok na po ang balita na sinasabi may blanco yan. Bakit may isang media walang, meron siguro nag-follow up pero hindi nila pinurso. Di ba po? Anong sabi ng kagalang-galang na presidente? Hindi raw blanco. Wala talagang blanco yun yung pinirma niya. Kasi nalagyan na nga eh. Sino? Nalagyan na. Kaya walang blanco. Nung bago dinala sa kanya. Di ba po? Oh. Yun ang nakakalungkot dito. Niloloko tayo pare-pareho ng mga hayop na ito. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Harap-harapan, alam natin na sila yung mga signatory bago makarating sa presidente, and yet sasabihin sa bayan, wala silang alam. Ganito kahinang nilalang ang presidente natin, mga kababayan. Wala talaga sigurong alam. Perma lang ng perma. O baka naman nilasing muna bago permahan. <laughs> Bago pinapirmahan kay BBM. Lasingin mo muna bago mo pirmahan. <laughs> Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi ngayon, nagkabukuhan na, lahat sila walang alam, mga kababayan. <laughs> Yan ang mga politiko nating nagkabukuhan na, lahat sila wala nang alam. Si Zaldy Co na lang ang may alam lahat. Siya na lahat ang may kasalanan ng nangyayaring ito. O, di ba po, mga kababayan? O, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano TV 2.0.